Na, di man mi ka afford ana ya. Tumaunta na ko kanus-a pa kaha ko palitan. Tama naman sa pagpalit og bugas.
Ali ra. Nakita mo siyang tatay?
Ah.
Niunsa man siya?
Eh, ano siya nga pa? Ulion daw ko niya kay naa daw ka didto.
Sa balay.
Oh.
Di sa man ay kagikan.
Nanguhag ra ba na?
Ali sabi, nakita ka sa imong video?
Oh.
Tapos niunsa man mga tao diri.
Nangalipay sila nga nalabyan daw ko vlogger.
Ano na, pero wa ka kabalo nga na gibidyo ka nako datong una.
Ah, tingala man ko nga ingnan ko sa akong classmate nga nag naa daw ko'y video.
Ah, niana imong mga classmate.
Mm. Pati gali si ma'am nakakita sa video.
Pati imong ma'am nakakita sa imong video.
Mm.
Gikan ka nang di sa man ka nagunsa man ka dito sa ubos.
Nanguhag ra ba na?
Araba na nang nasa imong unsa na imong likod?
Ah, para ugma iya para naa na ko'y pamasahe.
Be patanaw be. Taon pod ay.
Mm.
Kaduha naman ko nagbalik dito sa inyong balay, wala man mo permanente.
Nagsimba man ko gikan.
Agi kan po ka ni simba.
Mm.
Tapos ni diretso kag atos bukid.
Mm.
Diri mo mo ang agyan, di ka mahadlok diri mo agi. Padung dito pangpang.
Dili. Anad naman ko dire.
Ay naanad na ka.
Mm.
Unsa man na hinog na?
Ugma pa man ni mahinog ni.
Be patanaw be. Mo na mo ibaligya, pila po na?
Nagkuan baynte.
twenty ang isa.
Mm. Para na lagi ko'y pamasahe. Ugma.
Para na kay pamasahe ug mapuhon.
Mm.
Katong akong gihatag sa imo. Giunsa man nimo?
Akong gipalit og notebook mm, nya. Pamasahe pud na akong uban. Tag pud nako ka mama kay wa man may bugas. Katingaga si mama nga naa ko'y kwarta. Niingon dayon ko nga nalabyan man kog motor niya gi gipalit ang akong atis niya gitagaan kog kwarta. Lipay ra mi ato kuan niya ay kay tong paghatag nimo kay wala ra may bugas.
Kay wala jud mo'y bugas no.
Mm.
Tahon pod oy.
Gipatan-aw lagi ko sa akong classmate sa video niya katinga ko.
Natinga ka nga naka dito sa Facebook.
Mm.
Pero kay wa day ka kabantay nga naka-video ko ang akong helmet.
Wala. Pero ko nag-iistoryahan na ko nimo.
Ah, kay yung kang nag-istorya ra ta.
Mm.
<laughs>
Salamat po sa imong paghatag ya. Ingon po daw ni mama, salamat po daw.
Salamat kayo. Salamat po sa Ginoo ha.
Mm.
Karon ako'y gihatag sa imo.
Gipatan-aw ko sa akong classmate og sa akong video kay kay naa man sila cellphone.
Ngano man wala day kay cellphone day.
Wal di na di man mi ka afford ana ya.
Ay di mo ka-afford pangpalit sa cellphone.
Mm. Gusto mo unta na ko kanus-a pa kaha ko palitan. Tama naman sa pagpalit og bugas.
Tama ra pang palit og bugas. Gusto kag cellphone diay?
Mm. Mm, kay usahay lagi naa pud mi assignment. Baklay sad ko, moadto ko sa akong classmate magpa-research.
Magpa-research lang.
Mm.
Sige ha. Basig pag-abot sa panahon palitan ta kag cellphone ha.
Naka kuan pud ana iya oy.
Ha?
Kaswerte na pod ba ana?
Kaswerte og palitan kag cellphone?
Ah.
Nga naman estimate din nimo cellphone mahal diay sa imong una-una. Barato ra man cellphone.
Mahal naman na.
Ha?
Mahal.
Mahal ang cellphone?
Mm.
Sige ha, pag palitan ka nako cellphone ha.
Mm.
Karon na ako ihatag sa imo. Gihatag ni kay ipapalit sa nimo sapatos ug pamasahe pamasahe nimo. Oh, basta kay kana ha.
Na, dako man ni kol.
<laughs> Sige lang.
Dako naman ni.
Modiretso na kog uli. Pagkahuman baklay ka, aw ipahatod sa kanako sa akong kauban.
Ayaw na kol.
Baklay ra ka?
Ah, shortcut naman ko padung sa balay.
Ah, mo shortcut ra ka.
Mm.
Pagpaabot ra ha, kay basig kalayoan ko sa Ginoo ha. Palitan ka nako cellphone ha.
Mm. Salamat kay ani kol ah.
Way problema ha. Tapos kana palit mo bugas pod ha. Is kasako ha.
Mm.
Ingnas mama nimo. Nga gibalik ra ko. Aw gibalik ko sa vlogger, giadto ko diri ah, ha.
Mm.
Kay nagpauban man ko sa mga manubo diha kanang nanggibuga diha. Na lang sa, magpaabot ra ka ha. Salamat sa Ginoo ha.
Ah, salamat kay dako kol. Ugma kol naa na jud ko'y pamasahe, di na jud ko mobaktas.
Di na jud ka mo baklay.
Mm.
O sige ra. Na salamat lang ha.
Ah, salamat.
God bless nimo dako.
Mm.
Tawag.